So, ito yung seaside area. Whoops! Meron pala yung mga hammock-hammock. Ay, sarap mag ano, mag relax-relax lang. Bakit? Sino nag-iyak? Bakit?
Mga salbabida!
Fireworks. Happy New Year!
Fire!
Happy New Year! Happy New Year!
<laughs> Hello everyone! We are here sa Teresa by the Sea dito sa Cabalwa, Mansalay, Oriental, Mindoro. That's the one, the signage. And this is the view. Yan, nasa bundok siya. Kita yung bundok. So, papasok tayo sa loob. Ayan. Ang ganda. Nakita ko na siya kanina, so itutour ko pa rin kayo. This is the reception area. Yung may C R for the uh, boys. Yan. Ito yung sa boys. Ay, may tao? <laughs> And ito sa girls. Yan, sa girls. Yan. So, pasok tayo. Ito yung view niya. Ito may mga small na mga kubo. Yan siya. Si ate nahiya <laughs> yata. Umiwas. Yan yung malaking room. Yan, yan. Mga, mga family ko yan lahat. Yung mga gamit namin yan, hindi pa naayos. So, yung room tour, yan, kasunod na nito. Pero ito yung kabuuan ng beach. So, diba? Ang linis-linis tingnan. Maganda talaga pala talaga siya, man, no? Ganda, no? So, masaya na. Masaya na ako. Hindi ako ano, hindi ako, tag dito. Akala, alam mo yung expectations versus reality. So, yung mag-ama ko naglaro na. So, ito yung seaside area. Whoops! Meron pala yung mga hammock-hammock. Ay, sarap mag, ano, mag relax-relax lang. This is the, ayan, super tropical ang vibe. Ganda, no? And that's, kung gusto niyo lang mag-unwind, gusto niyo lang mag-relax, yan, perfect itong place para sa inyo. Gusto niyo lang, ano, quick escape from the, ano, city. Yan. So, football pa rin ang pinunta dito ng anak ko. And mag-room tour tayo. Let's go. Ito yung kanilang big room. Ayan, pasok tayo sa kanilang room. Kawa, kubo siya. Ay, ganun pala. Paano anak to? Sige nga anak, open mo. Open the room. Higba ganun nak, patulak. Tulak mo ganyan. Tulak ba ganun? Kay mama, papunta kay mama. <laughs> Yan. Okay. And this is the bed. Ay, ay, <laughs> nabagsak na si mama. Ayan, ito ang room. Ayan, kasya dito ang four to five persons.
Ganda ng C R.
Yan siya. At saka may sarili siyang C R. Yan. Meron siyang own room.
Parang dadalawang isip ako ah.
Yan. Ang C R nila. May, may design pa. Yan. Ah, mga paa-paa. Wag mo sa, wag sa bed ha. Tapos may extra ano din, mattress. And my window.
May C R siya.
Ah, may, meron may electric fan. May, may sarili siyang C R.
Yung sa atin may electric fan din.
Ah, meron din. May sarili siyang elect-, may electric fan.
Ba- ba't tayo walang elect- ano, C R?
Tingnan natin doon. Pwede, din, pwede naman tayo may C R eh.
Wala tayo eh.
Dami-dami oh.
Yan. Ang dami. <laughs> At yung dala namin pagkain.
Ako na maligo.
And ganun din sa other room. Check natin kung same. Same yung itsura ng room.
Jay! Saglit lang, Jay!
Yan, ito yung kubo. Isang kubo. Sige nga, buksan mo, pintuan. Uh, this is the other room. Yan. Ah. Ha? So, wait lang. Ganun din pala siya. Same lang. Ay siya, ganda. Ito yung harapan. Ganda, no? Ganda. Ang ganda ng... Ang linis ng area. Alis na ba si Jay?
Trabaho pa yun ah.
Okay. Tuwan-tuwa ako. Tuwan-tuwa, oh.
Pwede na maligo?
Ah, sige, hindi kayo kakain? This is the small room. Ayan lang siya. Wala siyang sariling C R. Ayan siya. Yan. So, ayun. Hindi na mapigilan. Nagtampisaw na sa dagat ang mga bagets. Ayan na. Bakit? Sino nag-iyak? Bakit?
Mga salbabida!
Bakit yung kinuha salbabida? Kuha na mo sa salbabida sa fifty. Ubos na? <laughs> May umiyak na nalugi. Bakit niyo ito sinama? Sama nyo! Sama, sama. O, amin niya. <laughs> May dispute. May salbabida dispute. <laughs>
Ayaw niyo, bala kayo dyan.
Ay, magtiyo sa dulo. Enjoy ta na ang, hindi kayo sa takot, no? Ay, no.
Nuna yung kapagkada si Tira.
Ay, no. Hindi takot. Andun pa yung dalawang nagtiyo. Enjoy mga bagets.
Ito yung shoreline, yun ang backdrop. Ito yung harap ng resort. Ayan, may mga hut, nip, anipa. Ito nipa, kugon to, kugon hut. Ayan. May umiyak na, daddy. Salbabida. Dispute. Amin yan! Sorry. <laughs> Ayaw, ayaw pahiram doon sa mga matatandang pinsan. Ay, umiyak na yung dalawa. Wa- wala na eh. Wala na, isa na lang yung salbabidang ganun eh. Meron pa! Ayun pala. Ha? Kipis? <laughs> Pahinga ako, pahinga chichirya. Kanining. Ah! Sige nga. Oh, galing ah. Galing. Sige nga, isa pa nga. Ay, galing naman. Galing magduyan ah. <laughs> Nabagsak niya sa Declan, daddy. <laughs> Nabagsak sa Declan. Kasya kayo kaya dyan mamaya. Ilan kayo? Apat? Adi pa balagbag.
Ah.
So, eto siya kapag gabi na. Ganito yung view ng resort. Ayan. Ang liwanag, bukas lahat ng ilaw. Ang kinuha naming room is dalawang uh, small cabana or cabana. Yan. Ito yung sa amin. Tsaka ito sa mga dalaga. And then, dalawang big rooms. Ayun. Yung pinakita kong room tour kanina. Para kasya kaming lahat. Kasi madami mga bata. So, yan, yan siya. Liwanag, no? <laughs> Ang, ang, ang aliwalas tingnan. So, <clears throat> punta tayo sa may um, bay area. Doon sa beach area. Kasi andun ang mga bagets. Katatapos namin mag-dinner. Busog na. Parang lulusong yata sa tubig ang ano, iba. Ito mga to busog na. Ayan. Busog na? Busog? Ha? Anong gawa nyo?
Cellphone.
Cellphone! Again!
Yan. Dito sila. Madilim! Kung kailan naman madilim, doon kayo lulusong. Ayan. So yung mga nakikita nyo yung mga ilaw na yan, yung mga fishing boats yung mga yan. Kasi fishing area kasi yung doon. Yung part na yun is Romblon. Romblon Island, Tablas. Ayan. So ito yung harap ng resort kapag gabi. Ganda, no? Yan. Kami lang halos ang nandito. Tapos may isang guest na uh, taga Spain. As ito is mga neighborhood na yan. Mga fishing village na yung mga yan. Hindi ko lang sure kung may resort din doon banda. Pero as far as I know, ito pala yung resort na nandito. So wala, walang crowd masyado, which is very, very good. Kasi yun talaga hinahanap ko sa isang area. Ayoko ng crowded na lugar. Naguguluhan ako. Ayan, hindi ako nakaka, hindi ako nare-relax. So ayan, so tomorrow, uh, we will try to catch the morning sun or sunrise. And tonight, we are planning to have our bonfire. So, magro-roast daw ang mga bagets ng uh, marshmallows and hot dogs. Uh, dito kami magbo-bonfire yata. Para sin may sinet up dito for bonfire. Check natin. So, nilagay ni ating kanyang pang bonfire. Ay, hindi ako sure. Eh, dito yata. Ay, hindi yata, ibang property na to. <laughs> Tanong na lang tayo mamaya kung saan magbo-bonfire. So, yun. <clears throat> Ito yung sa isang guest. Ito yung sa amin. Yan. Yun, yun. Ah, ito. Ito yata yun. Saan daw tayo pwede mag-bonfire? Dito. Ah, kahit saan. Si, nag, nag-ready lang sa atin ng pang-bonfire. Ito. Yan. Okay, saan tayo mag-bonfire? Doon sa gitna, no? Doon sa may gitna. Diyan, no? Pero dapat malayo lang tayo sa may kubo.
Makasunog tayo.
<laughs> Bakit ba tayo kubo? Dito. Dito, no? Yan. Sige, mamaya sa tatay bonfire. Si Mama.
Naka-plastic na.
Ah, mga naka-plastic ang mga ulo. Hindi ko alam kung anong drama nila.
Sana sumama ha.
Andun na, lumublob na dun.
Yung dalawang magbilas ay nag-uusap. Kala ko na pinag-uusapan nila. Hi, hi! Tapos yung tira naming ulam ay iinitin na lang namin kasi nga baka kasira, sayang naman. So meron pa kaming uling dini. Yan. Init na yung ulam. Ang daming ano dito, yung mga stray cats and dogs. Eh bawal pa nga pakainin. As per the resort's policy. Ganda talaga niya pag ano gabi ano. Ganda.
May pang manit ako yung
Ay, nasabi, patapos din na lang yan. Gabenta.
Bonfire!
Wow!
Yan na, bonfire nyo!
Bye.
Gatungan nyo ng gatungan.
Uy, baka
Igatong nyo yung kubo.
<laughs>
Sure yan. Tagal yan.
Igatong ko.
Fireworks! Happy New Year!
Fire!
Happy New Year! Happy New Year!
<laughs> Ah, bigat
Eh, bigat ako!
Bigat ka.
ako.
Ano daw?
Mabigat daw siya, anak.
Ano mabigat?
Mabigat daw siya, heavy.
Sobrang bigat din na ano.
<laughs> Bilis oh.
<laughs> Ano eh?
Light kasi.
Oo.
Sa ano?
Kubo no. Saglit lang yan.
Bakit ka ng marshmallow?
Ay, hindi pa luto. Kulang marshmallow natin?
Kulang.
Sayang.
Masarap ba?
Uy, yung stick ko! Dito, nilag...
Akin yan.
Ang ito, stick pa.
Yun ang sa'yo.
Oh, may stick pa.
Nilaglag mo nga yung akin.
<laughs>
Ay, sino gusto marshmallow?
Hmm.
Ayoko marshmallow!
At, oh.
Ay, tita. Rimar!
Ah.
Ay, marshmallow ah!
Ayaw ni
Oh, yan.
<laughs> Naputo yung stick.
Kaya na ba yun? Kunin mo yung stick na nahulog, oh.
Uy, sobra. Wala na to. Feel tong hotdog. Na ano ko?
Bakit?
Init! So darang.
Grabe sunog siya, may.
Sunog na?
Ano pa?
Ito kay tita, pag naluto.
Abo pa?
Hindi ko rin makapita yun sa...
Doon na lang. Mag-ihaw na lang kayo doon. <laughs>
O, yan na talaga. Ayaw niya. Wala, wala to, may.
Wala.
Andito ano sa hotdog.
Madumi.
Ay, no, kay Tito Estrel. Oh, tingnan mo, may ginawa siya.
Magaling.
Ayoko na. Ay, nabali.
Think twice.
Mm-mm. Ay, nabali. Ay, ah, marshmallow.
Good morning, Mindoro! Ayan ang ating view. It's five o'clock in the morning. Wala pang araw masyado. Ayan. Mas ganda, no? Kagabi, walang tubig yan. Ang tubig niyan ay doon, sa dulo pa. Sobrang ano, sobrang layo ng kanilang, ng yung mababaw na part na area. And yun yung ano, yun yung chance ng mga mangingisda para mangilaw. Ayan. So, kagabi, kitang-kita yung mga bato-bato na yun. Ngayon, hindi na. Ayan, kasi um, tumaas na yung tubig. So, ayan siya kapag morning. Ganda. Tapos, meron ng alon kahapon. <laughs> Kagabi kasi wala talagang alon yan. As in, sobrang, sobrang, sobrang tahimik. Ayan, pinatay na ang ibang ilaw ni ate. Gising na si ate pala. Yung caretaker ng resort. Yan, ang kapatid ko, nagtayo ng tent. Pero si Makmak ay sa duyan natulog. Ayan, good morning, good morning. Enjoy nyo ang ano, enjoy nyo yung view. Wala pang araw. Ayan.